Okay. Yun. Ngayon naman po, pag-usapan po natin yung uh, mga ibinulgar ni Harry Roque. Nakakagulat po, ano? Yung mga, yung mga ibinulgar niya tungkol dyan sa baho, dyan sa Congress, sa lower house, na ayon sa kanya, umaagos ang pera dyan at maraming confidential funds, basta mga anomalya. Maraming anomalya. At dinidare pa niya yung mga kongresista na ilalantad daw niya. Nagbabanta siya. Nahawaan na rin ng amo niya, Maudigs. Ay hilig magbanta. Nagbabanta ka pa. Dapat nga matagal mo nang ginawa yan eh. Yung kesyo ilalantad niya, ilalabas niya, ibubulgar niya, yung mga, yung mga anomalous na mga galawan dyan sa Kongreso. Na kesyo yung pera, maraming, uh, maraming billions by the billions ang mga umiikot daw na pera dyan na pinamimigay. Well, alam nyo, ang tinutukoy po niya doon sa binubulgar niyang alam daw niya ang kalakaran ay yung uh, seventeenth Congress, seventeenth uh, to eighteenth Congress, na that was during the Duterte administration, na nandun siya. Kasangkot siya doon. So anong ibig sabihin? Kongresista siya nun, nung panahong yun. Congressman siya. Kaya sabi nga niya, kaya alam na alam niya kasi first-hand experience, naranasan niya. At siya mismo, kasangkot doon sa anomalya. Diba? Yun ang sabi niya. Na kesyo hindi daw nililiquidate, certification lang daw, no liquidation, bigayan ng pera, pagkalalaking pera. Ganun naman pala. Nung nandoon ka sa, nung nandoon ka sa Congress, nung time na yon, did you think that was wrong?
Di ba? Natatamaan ka rin doon. Nung nandoon ka, nakakatikim ka rin, hindi lang tikim, kundi nakakasiba. Ang sama, no? Sama ng buhanga ko. Hindi lang tikim. Lahat kayo doon natatakaw. Alam mo pala eh, ang dami mong binulgar na mga kahindik-hindik, mga hindi ka panipaniwala na nangyayari pala dyan. My goodness! Kayo na matataas ang pinag-aralan, kayo na iniluklok namin dyan, kayo na pinagtitiwalaan namin ng mga buhay namin, buhay ng bansa. Tapos kayo pala ang mga ginagawa ninyo eh. Ginigisa ninyo sa sariling mantika ang sangkatauhan. Nakakatakot po ang masyadong matatalino eh. Masyado kasi nakakaisip ng mga estratehiya ang matatalino, sobrang matatalino. Ay, hindi ko po nilalahat ha. May matatalino rin po na may puso. Pero itong uh, mga politiko natin, my God. Pag may project na may mga hinihingi ang taong bayan na magganito, project ganyan, palaging sinasabi walang budget. Walang budget. Ito lang yung tulay dito sa amin. Tulay na uh, kasi may malapad na ilog dyan. Yung tinatawiran ko noon nung nag-aaral ako ng high school. Malawak na, uh, malawak at malalim pag may baha. Ang uh, ilog na yan. Na nung nag-aaral ako noon, tinatawid namin yan bahang-baha. Kasi wala namang magagawa, kailangan umuwi eh. Yung tulay noong araw na inabutan ko, yung nakagisnan ko na tulay, tulay na kahoy. Inanod na po yun ng uh, bagyo, ng baha, dahil sa bagyo, hindi po inayos. Hanggang ngayon, ang tulay po dyan na existing na tulay, ang nagpagawa po niyan, hindi gobyerno. Kundi yung company po, private company, yung uh, Isarog Pulp and Paper Mills. Yun po ang nagpagawa no, ng tulay. At ngayon, inumpisahan na naman, maganda na eh, yung kalsada. Tulay na lang po ang kulang.
Akala ko nung eleksyon noong uh, twenty twenty-two ay magagawa na. Kasi nung bumagyo noong, uh, yung sunod-sunod na bagyo noon, wala na kaming, hindi na kami makatawid dahil nasira yung tulay. Na kumbaga lumalim dahil sa dinaanan ng baha, lumalim. Hindi makatawid yung maganda ang kalsada, pero yung tulay po, hanggang ngayon nandiyan dyan, nakatiwangwang. Ang tulay dyan, temporary lang. Pero yung talagang maayos na tulay na konkreto, hanggang ngayon hindi magawa. Samantalang ang, ang chairman ng appropriations, taga rito sa amin, si Zaldy Co. Taga rito yan. Pero ewan ko ba kung bakit hanggang ngayon hindi yan mabudgetan. Na kapag nag, na, bumagyo na naman ng malakas at ianod na naman yung temporary dyan na tulay, na hindi nga po makapagsalubong kahit na tricycle, hindi makapagsalubong. One way lang talaga. Sana nga ako, ako mayaman, pagawa ko yan. Kaya iikot pa kami ng napakalayo sa Legazpi City. Na yung, uh, yung bayad mo sa uupahan mong sasakyan, doble-doble. Now, balik tayo kay, ang tawag nila, ano eh, ang tawag ko kasi sa kanya, Porky. Cute naman ang Porky kaysa doon sa Butanding daw. Loko itong mga ibang vloggers na to. Butanding. Bala kayo dyan. <laughs> Basta sa akin, Porky. Ngayon, kayo naman, Attorney Harry Roque, abogado kayo, napakatalino, at naging, naging congressman nga kayo, at tumakbo kayo ng senador na hindi naman kayo nanalo. Buti nga, kasi kung nanalo kayo, ay naku, nadagdagan pa yung mga pro-China dyan sa Senado. At dapat po hindi yan po, hindi po talaga yan dapat na makalusot. Dahil pro-China yan eh. Ngayon, ikaw, Attorney Koki Roque, alam mo pala, noong nandiyan ka, alam mo na ganito ang kalakaran dyan sa, sa Kongreso, nagsawalang kibo ka. Why? Kasi nagkikinabang ka. Ngayon, porque hindi ka na kongreso, wala ka na sa Kongreso, At kayo ang naagawan ng confidential fund. Kayo, kasi pinagtatanggol mo si Sara eh. Di kayo. Ngayong natanggalan si Sara Duterte ng kanyang confidential fund, ngayon ka nag-iingay. Bakit noon hindi ka nag-ingay? At noon, nasa Duterte camp ka. Nung panahon ni Duterte. Doon yun nangyari yung sinasabi mo. Kayo ang may gawaing kabulastugan, kagahamanan, yung seventeenth Congress na sinasabi mo. Eh, nineteenth Congress ito ngayon eh. Do you think na yung gawi ninyo nung seventeenth Congress, gawi-gawi din ngayon nung nineteenth? Posible. Pero bakit ngayon ka nag-iingay? Bakit noon hindi mo ibinulgar? Di ba? Buang ka rin eh. Buang. Porke ikaw ang naagawan, ngayon, tumitilao ka. Kumakahol-kahol ka. Akala ko ang kumakahol aso, hindi baboy. Pati pala baboy ngayon kumakahol. Hmm. Ad hominem. Di ba? Doon sa programa niya, doon sa S M N I ba yun? Para na siyang ano doon eh, halos atakihin na sa puso. Grabe, magalit. Galit na galit. Akala mo siya yung inagawan? Well, iisa lang kasi sila eh. Kaya feel niya, inagawan na rin siya. Kasi ano nga siya eh. Todo, todo tanggol eh. Todo tanggol kay Sara kasi siguro nag-a-apply na maging vice president ni Sara. Oh. Grabe, akala mo naman natuwa yung tao sa ginawa niya. Kayo lang naman ang natuwa eh. Kayo-kayo. Kayong mga Duterte camp. Bilib na bilib yung mga D D S vloggers oh. Sa ibinulgar ni... Alam mo, Attorney Porky Roque, nagbulgar ka ng isang baho na ikaw mismo ay kasali. At ngayon, pa hindi ka nag-iisip na nagbulgar ka, akala mo napasama yung ibinulgar mo. Ikaw. Kasi ibinulgar mo yung gawi mo. O ngayon, gusto niyong ipa-audit yung lahat na nasa Kongreso? E nandiyan pa kaya yung iba? Yung mga kasamahan mo dati nung seventeenth? Baka mga bago na yung karamihan dyan. At yung uh, May isa ka pang, may isa ka pang ibinulgar eh. Hindi talaga nag-iisip, mga kababayan. Ang sabi niya, noong panahon nila sa seventeenth Congress na majority noon ay natural hawak ni Duterte, mga congressman. Di ba? Ang ano noon eh, ang Speaker of the House noon, yung si Alvarez, di ba kaibigan yun ni, ni Maudigs? Pagkatapos, nung napatalsik na pumalit si Gloria, eh si Gloria din naman, kaibigan din niya. Pagkatapos, naging si Alan Peter. Oh, mga tao niya eh. Ang gawi pala nila doon, mga kababayan, yung minority bloc, hindi nila binibigyan ng pagkakataon na makapagsalita. Ibig sabihin, hindi daw nila isinali sa minority bloc. So ano ang floating sila? Itong Makabayan. Hindi ko kinakampihan Makabayan, pero ganun pala yung ginawa nila. Kaya hindi pala yan nakakapag, uh, hindi nakakapagsalita noon kasi hindi nila inilagay. Hindi nila is in, isinali sa minority. Na di ba ang minority is opposition. Ibinulgar oh, si Raulo. Kasi yun ang gusto niyang mangyari ngayon, ngayon yun ang gusto niyang gawin ng nineteenth Congress, na dapat daw yung Makabayan Bloc ay tanggalin, wag isali sa minority. Tuloy, nagkaroon ng pagkakataon na mag-question kay Sara. Kaya tuloy daw nasira si Sara. Sira ulong utak nito. Naturingang matalino pero bugok. My goodness. At sobrang tabil palibasa. Palibasa. Kaya matabil. Pareho sila ni Maudigs. Matabil. At yung mga bunganga ninyong matabil, yun ang nagpapahamak sa inyo. Do you think tapang-tapangan ninyo ngayon? Yun ang magdadala sa inyo na maka, maka, makalusot kayo sa Senado? Baka yan nga ang makakapagpahamak sa inyo. Iboboto kayo ng taong bayan na ganyan pala ang mga gawi-gawi ninyo. Inuutusan ninyo yung uh, Kongreso ngayon na huwag isali. Huwag isali yung minority sa minority group itong Makabayan para hindi makapagsalita. Kaya doon napasama si Sara, na bulgar yung, kaya naging issue yung confidential fund ni Sara because of the Makabayan Bloc na hinayaan kasing magsalita.
Starting point lang yun. But then, ang nagdesisyon po na tanggalin yung confidential fund ni Sara ay yung buong Congress. Hindi lang yung mga Kabayan Bloc dahil wala naman silang power. Ang may power ay yung kabuuan na. Biruin mo yon. Ganun pala ang gawin nila, diktador. Di ba mga kababayan? Diktador po. Yamang ayaw ninyo palang papagsalitain, ayaw ninyong bigyan ng boses yung ilang uh, mga membro, membro dyan ng Kongreso, bakit nyo pa yan? Tanggalin nyo na lang. Magkaroon ng batas na wag nang hayaang tumakbo pa ang mga party list. Wala nang party list. Ta hindi nyo naman pala ayaw nyong isali sa, ayaw ninyong bigyan ng tinig. Eh di ba kaya nga sila dyan isinali dyan, yung party list, para magkaroon ng tinig yung mga sektor na kanilang nire-represent. Walang hiya, oh. Ipinahamak niya yung sarili nila. Nabuking kayo, ibinuking mo. Porky, ganyan pala ang gawin ninyo. Gusto niyo kayo lang ang, kung anong gusto ninyong mangyari, yun ang masusunod. Yung kayo-kayo lang na majority group. Wala nang, wala nang, uh, wala nang minority, wala nang tinig. <laughs> Ganun kayo. Ganun po. Ganun mam- mamuno, ganun mamahala ang Duterte. Kasi hindi naman po yun mangyayari kung walang blessing yung Duterte. Just like now. Siguro ko naman may may say dyan si P B B M kung ano man ang nangyayari dyan. But then, kung ano man ang naging desisyon ngayon ng mga ng Congress sa mga issue na ganito, eh ini, ikabubuti naman po eh. 'Di ba? Yung mga confidential funds na tinanggal, 'di ba? Dinala doon sa West Philippine Sea. At least, maghahamon kayo ng magpakita ng maghahamon si Roque ng ilalantad yung baho. O ngayon, nilantad mo na eh. Ano pa ang natago? Wala na. Nilantad na. Nilantad mo. Kasali ka doon.
Tapos gusto nyo audit. Hindi, maganda yun. Sige, i-audit nyo nga. Audit nyo lahat. Bakit si Martin Romualdez lang ang sinisingle out ninyo na mag- mag-audit? I-audit lahat para malaman na. Ang yaman-yaman pala ng bansa natin eh. Hindi lang maayos ang paggasta, pamamalakad ng mga nitong mga inihalal natin. Mayaman. Hindi, da, hindi dapat sana tayo naghihirap eh. Sige, i-audit nyo nga lahat. <clears throat> Ay, nako mga kababayan. Kawawang Pilipinas. Kaya sana po, wag po nating hahayaan na makapasok mak- itong Duterte, makabalik sa Senado, itong uh, uh, mga D D S na kandidato, itong Roque at Panelo, na makabalik sa, makapasok ng, ng Senado. Lalo na itong pangpangulo. Nakakatakot ang mangyayari sa bansa natin kapag ito po, kapag ito uli ang mamuno sa atin. Mauulit yung Duterte. Sana nga damputin ng mga yan ng I C C, oh, para mawala na ng gulo dito. Sila nakakagulo, oh. Kayo po ang nakakagulo, kayong mga Duterte, Duterte Group. Okay, mga kababayan, maraming salamat po sa panunood. E, pasensya na po kayo sa bunganga ko. See you in my next vlogs. Thank you very much. Peace.